Uh, hapon, Sir Ryan Richard Cayabyab. Taga saan si Sir Richard Cayabyab? Ayan, so nandito tayo ngayon sa San Quintin, Pangasinan. Medyo malayo-layo. San Quintin. Ayan, check na natin. Monitor. Ayan. Monitor muna natin. Dito po sa Riyadh. Ah, okay. Taga Pangasinan. Saan ka po sa Pangasinan? Sa Kailocanuhan ba o Pangasinense country? Ayan. So, check na natin. Back online. Magpa-power up na tayo. So, kasalukuyan ay naka-power up na yan. Kaya lang uh, wala pa tayong connection ng grid. Ayan. So, nagtatap tayo ng grid. Pero yung uh, batteries yan ay uh, naka-configure na. So, pwede na yan maya maya.
San Carlos. Ah, San Carlos, Pangasinan. Okay. Sa kabila pala yun, no? San Carlos. Pwede yata mag-Urdaneta dyan. Sa Urdaneta dadaan. O kaya sa Carmen Exit, no? Kanina doon kami dumaan eh. Carmen Exit. Ayan, so patalastas muna tayo. Hmm, kumusta naman dyan, sir, sa Riyadh? Mukhang mas malamig pa dyan kaysa sa Pilipinas, ah. Mainit dito. Alam niyo ba, sir, pagka mga ganitong mainit ang panahon ay nakaka-apekto rin ng uh, solar production natin dyan kasi may mga solar panel na pag masyadong masyadong mainit na mainit naman ang panahon, bumababa rin ang efficiency ng solar panel. Ayan. Mainit talaga rito. Check ko nga yung uh, degrees. Ah, temperature. Hanapin ko sa cellphone. Temperature. Oh, thirty-six. Ah, Quezon City pala. Tingnan na natin sa ibang lugar. Ah, weather unavailable. Okay. Kasi hindi tayo naka-wifi. Check ko lang. Magwa-wifi tayo. Weather, W. Aha. Ayun, okay. Sige. Tingnan natin ang weather ngayon dito. Bakit Quezon City yung lumalabas? My location. thirty-seven degrees Celsius. Medyo mataas-taas ah. Oh, San Quintin. Andito tayo ngayon sa San Quintin. Ayan oh. thirty-seven degrees. So, partly cloudy pa rin daw. Pero napakataas ng init ng araw niya. Ayan oh.
Malupit.
Nanti masih beri
Ayan. So naka-online na to ngayon. Tingnan natin ha. Medyo binabaan ko lang muna yung solar production. Tingnan natin. Ayan, Solar Man Business. Kaysa pumunta pa tayo doon, dito na lang natin titingnan. Kaya lang medyo mahina ang ating internet. O, sige. Okay. Aha, sa A F A M ito ha, sa A F A M. Hanapin natin. Ay, naka-offline nga pala. Kasi wala silang internet. So, sorry. <laughs> Hindi natin mailagay, pero may paraan pa dyan. Nauna pa nga ang Pilipinas nag-umpisa ng tag-init dito, nasa twenty-seven degrees, minsan thirty degrees pa. Ah, okay. Kaya nga, masyado mainit. So, anong balak mo, sir? Sir Richard, anong balak mo? Ah, magpapa-install ka rin ba? Ayan, dito, uh, itong setup na ito, mga kasolar, ay originally hindi natin na uh, setup, no? Kasi ang uh, nag-setup nito ay taga rito rin sa Pangasinan at uh, base nga dun sa initial assessment ay gumamit ng mga A C wires na dapat sana ay para sa D C or battery. And papakita ko sa inyo, no, yung uh, circuit breakers na ginamit nila para dyan sa dalawang yan. Yan ngayon ay para sa D C breaker na. So D C M C B, at bukod dyan meron pa tayong main breaker, ano, M C C B naman yan. Kasi yung uh, dalawang breakers na yan ay para sa battery.